Inani ba? Humok siya, humok. Inani ba? Inani siya. Mukha ano inani? Inani siya. Pero kung pare ani, kaon durian.
Akong kuanon, akong buakon kay
Pag dili mo kaunon ang durian, sa mga tao nga di mo kaon durian, pag dili mo kaunon, imo lang amoyan, amoy lang mo ang ano niya. Sa actual di man. Pero pag makulong siya sa lalagyan, masama talaga yung amoy niya. Parang ano, maisip lang na kakaibang amoy ba? Na parang sabi nila, yum, yum, ano, ano, ano. Pero pag sa actual, sa prutas, pati nga niya, tamis na, sa unan ko ka na eh, pero na ano ko, dili ko sa Davao, murag. First time na akong kaon og durian, ang isa ka liso nga durian, halos isa ka semana na akong nahurot, ibutangan ako sa ref. Pinakalami ito ang variety na niya, ipakaon sa kuha niya, hangtod na, naana daw ko na. Pwede rin siya kaon, di ka mo ang iyang lami ani kung kaon ka ani. Murag ka nagkaon prutas, murag ka nagkaon mga kamuti, anak, taon ka nagkamuti, ka ng mga labis nga kamuti, ka ng lami nga kamuti. Yun, ana. Kanila yung prutas na ikaw ni mo, murag siya dili prutas, murag siya karang
Lami siya.
Kapamilya sa Mga taro.
Lami. Mao ni siya oh, lami kaayang durian.
Murag ubi, kapamilya sa ingon ana ba. Murag siya dili prutas. Murag siya kanang lagot mo sa tuwa sa Bisaya, sa probinsya. Sa lagot mo, eh, kamote siya nga, kapamilya sa lami sa kamote. Kamote bagon. Kamote or taro or Thailand. Kana bitang or ubi, ana. Ana bitang ubi nga iluto na siya. Kana murag ubi jam. Ingon ana ang iyang lami sa durian, murag ubi jam.
Ako ni siyang ibutang sa ref. Mo ni ako siyang gitanggal, guys.
Ana siya.
Kay pag diri ni siya sa lalagyan, mo overripe ni siya.
Ay, ang amoy niya Mukaon ka.
Pag ugma ni siya kwaon, ma-over siya ba, parang puti na ginyang hinuga, na muhumok nagmaayo. Mas okay kung diri lang ni siya butang sa lalagyan tapos ilagay mo sa ref. Ano siya, hindi siya maiba yung sarap niya ba? Ganun pa rin. Masarap pa rin.
Murag siya kamote. O, makaon kag paan nga kaning tinapay nga inani, torta. Mao-mao siya.
Mao ni siya ang sulod sa katong wala na gikaon. Kay gamay raman siya gud kay kuan man marag isa tulo lang siya ka kwartuhan, pero ang akong naablihan na open ako atong gikaon nako ang pinakadako nga kwarto nga perting pagkadaghanan gyud. Murag isa ka inani kabaunan unya dahil isa na lang kaliso ang wa nako nakaon. Nahurot akong kaon jud tanan, tapos kato lang isa ka liso akong kakita sa inyo halas nga video ganina. Mao na lang to. So nabusog jud ko. Pwede na ko di man ni hapon. Kay hapon naman doon mga alas 4:30 pa doon, alas 5. Ah, pwede na kanina ang kaon, dili na ko magkaog kanon. Hantod sa gabi eh, then snack snack na lang unya. Kay ako may magbantay og tindahan. So hangtod man ko alauna ng madaling araw, 1 o'clock ba ng madaling araw. So hindi na ko magkaog kanon kay busog na ko. So kaon na ko niya, snack na lang ko sa akong makaon. Gusto na akong snack, mao na lang. So mao ni, gi-open na ako kay kusog sa ref. Kay aron dili maano, dili kay maamoy ba, kay akong kauban ko na nitakas na to sa gawas ansing kay di siya makaog ingon ani man ako siyang gi-open kay para mabutang na nako sa basurahan ang iyahang kani.
Kuan siya ba? CDD.
Sakit baya ni iyang kani o kay nay tunok tunokon.
Ako jud amigo nga kanang mga Hinagay ang mga prutas. La.
Kani ilabay.
Ikang. Inaani, pasensya na mo guys sa among lugar ha. Inaani ra gyud gamay kaayo kay naa mi's tindahan. Kanang liso-liso lang ni amo diri. Sama na. Ano na. Ready na para panglagay sa ref. Ref ko na lang ilagay. So, pwede pa ni bukas hanggang sa susunod na araw. So, hindi na to masira. Hindi na to siya masira pag ilagay na sa ref kasi hindi na siya ma-overripe. Ano na, magstay na ang iyang kung unsa siya ka ano, kahinog o kaya ano na, di na siya masira, di na siya mag-overripe pa pag malagay mo na sa ref. Ako nang gihipos kay si Ansing wala na. <laughs> Hingadto na sa gawas kay dili man gud siya mukaog durian gud. Muna nga ako na lang gi kuan kay Bisan ba ya kita, no, kung di ta mukaon niya, ko ano, syempre ano gyud ba, kanang lahi jud. Okay lang sa mukaon, makakaya ra sa ano niya, sa amoy ba. Kasi 'di ba ang jackfruits, ano siya, maamoy, at saka yung marang, ganun din ang durian. Mas pinakalala ang amoy ng durian. Kasi parang kakaiba. Sabi nila, parang ang sabi nga nila, ang amoy daw parang ano na, parang dumi, dumi, ang dumi, ganyan. Di man yan totoo. Iba, oo, pag makulob talaga siya kasi ang amoy niya, ang amoy ng ano niya, basta pangit talaga ang amoy, pero pag kakainin mo, hindi. Masarap ang durian. Sa kumakain ng durian, pero sa hindi kumain, hindi talaga, malala talaga sa kanila. Gaya ni Ansing, si Ansing, okay man, sanay na siya sa amoy ng durian, pero di gud siya gud mukaon, bisag unsaon. Di siya mukaon. Ang kaonon lang niya mga lansones, rambutan, mangustin, mao lang na iyang kaonon. Sa durian dili gid siya, pero sanay siya sa durian kay sa una nag-fruit stand pa na siya, tanan klase sa prutas, ano na niya. Binenta niya yung mga prutas. Kasi paninda niya dati mga prutas. So, yun lang, guys. Bye-bye. Salamat sa pagsama niyo sa ako sa akong pag ano sa durian. <laughs> Maraming salamat po. Sana ipagpatuloy ninyo pagsuporta sa video ko. Saka paki-subscribe na lang sa Vines Mix Vlog. May first channel ako sa YouTube. YouTube channel ko first, Luzbina Magpuyo. Yung first channel ko. Yung pangalawa, yung ginagamit ko ngayon. Pareha man sila, ginamit ko yung dalawa. Pero ito yung sa ano ko, sa second channel ko to i-download yung Vines Mix Vlog. Doon ko i-ano, doon ninyo abangan sa Vines Mix Vlog. Sana i-ano nyo ako, i-subscribe niyo ako at saka i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko sa susunod pa. Thank you, guys. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin o sa mga iba pang nag-abang sa mga video ko. Kasi palagi akong nag-download ngayon. Personal vlog lang muna yung mga dinownload ko kasi yung target ko talaga charity. Pero alam nyo naman, hindi pa talaga ako nag-income sa ano ko, sa YouTube channel ko. Kahit wala naman tayo, nag-umpisa ako charity talaga, wala naman talaga akong income about sa ano. Pero may konting blessing ako.
Yun ang ginagamit ko nga maitulong ko sa mga tao na karapat dapat tulungan. Hindi naman malaki. Yung ano lang ba, yung pangkain lang ba, kasi hindi naman tayo mayaman, guys, na magtulong tayo ng kagaya ng mga iniidolo ko na vlogger na sila si Sir Paul Pugong Biyahero, sila si Sir Rob, Kalingap Rab Matubang, sila si Sir si Kuya Bal. Sila talaga mga iniidolo ko, guys, pero hindi pa ako ganyan, hindi ko pa kaya na magtulong ng kagaya sa kanila. Yung kaya ko lang, yung mga pinakaunang need sa tao na makaya ko lang is yung mga pagkain, damit, yun lang muna. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood nyo sa akin at saka salamat na din sa pag-subscribe niyo. At sana patuloy nyo pa akong suportahan kahit ganito lang yung mga vlog ko para pag lumago na yung ano ko, magkakapira na ako dito, marami pa akong matulungan ang iba pa na mga taong nangangailangan talaga ng tulong. So, yun lang, guys. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Bye-bye!